Wow! What's up, what's up? Good morning, good morning mga ka-okay. Magandang buhay sa inyong lahat. Ito na ako ngayon sa pang-anim na araw ng aking challenge. At uh, abangan natin kung ano magiging accomplishment ko ngayong araw. Ayun, kumusta na kayo dyan? Sana'y nakakaisip na rin kayo yung mga gagawin, mga challenge, mga accomplishment. Diba? Kaya mag-list down na kayo ng mga pwede nyong gawin para hindi masayang yung ating araw, yung ating oras na sa bawat araw. Sayang naman, di ba? Na lumilipas, puro lang tayo games, puro lang tayo pahinga. Ayun, at uh, kailangan din naman natin na magkaroon ng mga uh, accomplishment, ibang accomplishment dun sa ibang area ng ating mga buhay. Ayan, parang meron nang tumubo dito sa aking mga pinunla. Hindi ko alam kung ano to, nakikita nyo ba yan? Hindi ko alam kung yan eh, yun na bang aking pinunla o damo lang. <laughs> Ayan. So, ayan po, abangan nyo ako sa araw na to kung ano ang magiging accomplishment natin. At uh, ayun, malapit-lapit na tayo. Oh. Nakita nyo? Malapit-lapit na tayo sa dulo. Ito, itong area na to na meron na naman tayong available space na tinanggalan natin ng bangko. Ah, tatanggalin ko na naman yung mga lupa niyan. And then, lalagyan na naman natin ng another pile ng mga chairs. Aayusin natin dyan. Ayan po. Abangan nyo ako ha. Ayan mga ka-okay, magsisimula na ako ng aking uh, trabaho. At uh, samahan nyo ako sa aking uh, pagtatrabaho. Tingnan natin kung ano yung magiging accomplishment. Nakikita nyo ba? Nakita nyo yung uh, file ng mga bangko. Ayan na oh. Isa, dalawa, tatlo. Ayan na. So ito, ang gagawin ko naman, itong mga kahoy na to, ililipat ko dito sa area na to. Para lumuwag dito kasi medyo nahihirapan na akong gumalaw kaya ililipat ko. Ito naman, saka ako naayusin yan kapag naayos ko na lahat ng mga bangko. Ayan. Samahan nyo ako. Ay, iayos ko yung mga bang, yung mga kahoy dito. Kasi maraming kahoy doon, lilipat ko rito. Ayan. Pero bago yon, tuturo ko muna sa inyo. Napakaganda nitong bulaklak na to.
Di ba? Ang ganda-ganda ng flowers. Hindi ko nga alam kung anong uh, damo to eh. Pero di ba nakita nyo, napakaganda ng flowers. Tingnan nyo yung nakita ko, nakakita ko ng mga ahas. Tingnan nyo ah. Meron mga ahas dun sa ilalim ng, uh, <laughs> ng ano, ng mga kahoy. Ayan, nakikita nyo, medyo madilim ha. Kaya huminto muna ako. Uh, four fifteen na ng hapon at medyo madilim, parang nagbabanta ang uh, malakas na ulan, kumukulog at uh, medyo pumapatak ng ulan. Pero bago yun, ito yung uh, sixth day natin at ito yung aking uh, na-accomplish. Nakita niyo yung mga bangko, yung mga kahoy dito ay uh, nailipat ko. Ayun na siya. Ayan na, i-file ko na rito yung mga kahoy. Ayan. Yan. And then ito, mas lumaki yung uh, file ng mga chairs dito. At uh, kung mapapansin nyo, malapit na tayo dun sa, ayan, yung tangke, malapit na, di ba? Nakikita na. Eto. At uh, eto na naman ang mga naipong kong lupa. Pwedeng taniman. At uh, medyo lumalakas ang <laughs> ulan. Kaya parang gusto ko nang tumakbo at sumilong. Pero okay pa. Ayun. So, sa anim na araw, siguro nandun na tayo sa mga sixty percent ng aayusin. Ah, forty percent na lang yung aayusin dito sa lugar na to. Ayan, medyo marami-rami pa yung mga chairs na yan. Nakakatambak. At doon sa lugar doon, meron pa doon uh, mga kahoy. And ito pa, ayan. So ito, kailangan ko pa itong linisin. Ayan. At uh, medyo magulo pa. So, pero I'm very happy sa mga accomplishment na to. At least, uh, maging mas maganda na ang naging ayos ng mga chairs. Nawala na yung mga bara, yung mga lupa sa ilalim ng mga chairs. Nawala lahat, naipon ko at yan, pwede nang taniman.
At yung mga drainage na buhay ko na, pwedeng pwede na silang uh, dire-diretso na yung ano, yung uh, tubig sa baba kapag uh, umulan. Ayan. So ito pa, nakita nyo to? Ayan, nakita nyo yung mga damong yan. Ah, isa pa yun sa mga ayusin ko. So kasama yan sa challenge natin. Ito. So talagang uh, medyo marami-rami pa. At uh, ayun, sana ay uh, kahit papaano meron akong natutunan na talagang medyo gusto kong sumuko. <laughs> Medyo meron akong takot kanina. Talagang alistong alisto ko dahil uh, naisip ko ba, parang naisip-isip ko baka may ahas. Dahil uh, medyo maano na eh, natatakot din ako. At uh, parang mi- minsan parang gusto kong sumuko pag napapagod. Pero I stick to my goal. Kailangan uh, yun ang isang ano ko. Pag meron kang layunin at happy ka sa ginagawa mo, tatapusin mo, mo talaga kahit uh, medyo napapagod-pagod ka na, ay kayang-kaya mong tiisin yung pagod. At uh, yun po ang ating uh, pang-anim na araw. At uh, medyo ulan na. Maraming salamat po. Sana ay pinanood nyo to, 'di ba? At uh, sana ay kahit papaano may napulot kayong uh, lesson sa vlog na ito. Maraming salamat po. At uh, huwag niyong kakalimutan na i-share yung ating video. Mag-subscribe po pag bago ka lang sa aking channel. At i-click niyo yung notification bell para kung mayroon tayong mga susunod. At marami pa tayong susunod na video na alam ko na kahit papaano ay merong makakatulong sa inyo. Kaya i-click niyo po yung notification bell. Maraming salamat po muli. Mabuhay kayong lahat. God bless you all.